Hello guys! Mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos para po magbigay ng reaksyon dito po sa Maglangga kay Roel at kay Reychelle na pag-uusapan po natin ang kauna-unahan na lahat po na first time, lahat ng kauna-unahan ang mga nangyari sa kanilang buhay. Mag boyfriend and girlfriend. Ano po, mga kapatid? Una sa lahat, lahat ng kauna-unahan na love team na sila po ang kauna-unahan na naging totoo. Ano? Di ba first time nila na maging mag-boyfriend? Lalong-lalo na si Langga, Reychelle, di ba po, mga kapatid? At higit sa lahat, ang mga pag-uusapan natin, ang lahat ng kauna-unahan. Napakaganda po, ano, na naisip ko nga po ito yung abang ako ay nanunood o pinanunood ko po na hinatid sila nila Kuya Alex na papuntang Maynila na nasa bus nga na kailangan nila makaabol sila sa oras nila na kauna-unahan. First time nag-travel na silang dalawa lang. Oh, nandyan nga si Angeli, yun ay wala namang problema dahil mga nagkukuha lang sa kanya yun kung ano ang mga kaganapan, ano, yung magkukuha ng camera, ano, si Angeli yun. Ayan, suportahan natin po si Angeli. Alam niyo po, mga kapatid, ang lahat ng kauna-unahan, di ba? Kauna-unahan. First time na naging love team, first time na naging sila, ano, sa love team. Naging totoo ang relasyon nila, hindi lang sa love team, ano. Kauna-unahan na boyfriend, lahat po. Kiss, hug, diya, lahat first time yan ki langga, no? Kaya nakakatuwa po na lahat na kauna-unahan ang kanilang pag-travel na sila lang. Di ba? First time nila na magkasama outside ng Pilipinas, na no, pumunta ng Bangkok. Di ba? Napaka ano ah. Dito po yung paghatid sa kanya doon sa bus nila Mario Vlog, Kuya Mario at ni Kuya Alex. Alam mo, naging emotional ako. Nakikita ko yung excited, excited ba na makikita natin yung si Roel of Malalag at Rochelle Morales na magkasama.
Yung first time natin, kauna-unahan natin na inangaan bilang isang love team, di ba? Na minahal ng lahat. Halos po na maraming nagmamahal po sa dalawa bilang isang love team dahil sila po yung kauna-unahan love team na nauwi nga po sa katotohanan. 'Di ba po? Aminin man o hindi natin, maraming istriyag, maraming mga nang babato sa kanila, mga issue, pero hindi sila nagpatinag. Ano po? Kaya ako'y natutuwa dito, humahanga talaga ako sa lahat ng bagay dito sa dalawa dahil first time nilang nag-travel na nakita ko nga nung ano, ang kanila daw na check-in ay I think yata ay lilipad ang eroplano ng 6:45 yata. Kaya kailangan nila po na makarating ng Maynila ng maaga. 'Di ba? Mahirap yung naghahabol na minsan mamaya diyan yung bus na magkaroon ng hindi naman sa pag-hinahangad, aberya, 'di ba? Ay di malilate nga naman sila. Kaya kailangan nila yung makarating ng mas maaga dahil nga maaga pala yung flight nila papuntang Bangkok, Thailand, ano, sa Thailand. Nakakatuwa lang po, nakaka-excitement, yung bang nakaka-excited tayong nanonood na pinanonood natin. Ako nga po eh, abang ako'y nanonood yung vlog ni Dodong na mula Malalag hanggang Maynila, Manila to Daet. Grabe ang sakripisyo. Kaya nakapag-comment ako, ganyan talaga ang nagmamahal. 'Di ba? Na-surprise si Reychelle nang pagdating nga ni Dodong, 'di ba? Hindi niya inaakala. Pero si Reychelle may kutob na, 'di ba? May kutob na siya dahil kapag kayo po ay may relasyon at yung araw-araw na routine niyo ginagawa ninyo, pag hindi nagparamdam na ang isang tao, lalo na po kapag yung may inaasahan tayo na mga bagay na tayo ay aalis, ganyan, sigurado yun, naisip na niya yun na susunduin siya ni Dodong, di ba? Kaya hindi masyado siyang na-surprise. Pero anyway, nakita pa natin yung pananabik talaga ng dalawa sa isa't isa, di ba? Sobrang yakap, ganyan na talagang hindi siya makapaniwala na masaya talaga natin nakita yung kanilang pagkikita. At ito na nga, mga kapatid, na nakita natin kung papaano sila inatid ni Kuya Marios at ni Ni Tariray, ni Kuya Alex, na talagang napaluha talaga ako doon na wow, wow, para bang wow, dahil sa kauna-unahan nilang mag 16 fifth anniversary po, 16 fifth anniversary na magkasama sila sa labas ng bansa ng Pilipinas. Ano, punta sila sa Taiwan or Bangkok. Napakaganda, ano po, mga kapatid. Yun ang nakaka-excited talaga na abangan natin ang kanilang journey doon sa Bangkok. At napakaganda talaga, ano, parang, ay, talaga nga naman, yung maglangga, nasulo nila talaga na walang issue. Kaya, ang sabi ko na lang dyan, mga kauna-unahan po, una sa lahat, tayo pong mga nagmamahal at yung mga ampalaya dyan, wag na natin pakialaman. Wag na tayong makialam sa personal na buhay nila. Maging masaya na lang tayo para sa kanila, no? At enjoyin na lang nila yung kanilang pagkakataon doon sa Taiwan. Mag-enjoy na lang. Ikakalimutan na nila yung mga basher, yung mga ampalaya dyan. Kalimutan na nila po. Ano, ang mahalaga po ay mag-enjoy na lang. Parang walang tao sa kapaligiran. <laughs> Gano'n na lang po. Kasi kauna-unahan natin po na iyan ang ilagay natin sa isip natin na huwag tayong makikialam sa personal na po ng buhay ng dalawa. Yung gawin na lang natin, maging masaya tayo na sila po ay nakapagbakasyon at nag-enjoy, mag-enjoy sila sa kanilang yung mga araw nagalilipas na magkasama sila, ano, kahit nandyan si Angeli ay wag na natin isipin na nandyan si Angeli, no? Enjoy lang. Di ba? Yun kaya alam niyo po, sa lahat ng kauna-unahan na sasabihin natin na talagang nakakakilabot po talaga yung mga ganito na hinangaan lang natin before na love team sila. Ngayon ay talagang masaya tayo para sa kanilang dalawa dahil nakapag-travel sila. At iyan po ay nagpapasalamat tayo sa Trusa family na binigyan niyo pong napakagandang regalo na sila lang. At nakikita ko po yung excited ni Roel at ni Reychelle na silang dalawa na nakapag-travel kahit po anong mga nangyari, mga issue na ibinabato sa kanila, ay hindi po sila nagpapaapekto. Dahil po yan ay mahal nila ang isa't isa. Talagang nakita natin talaga ang tunay na love sa kanilang dalawa. Lalong-lalo na si Reychelle. Kitang-kita ko po yung respeto at pagmamahal niya po dito kay Dodong. Kaya minsan pag maraming basher, nasasaktan siya dahil ang nararamdaman niya ay hindi po yan nararamdaman ng iba dahil walang ibang tinitingnan kundi i-bash, ganyan. Hindi na lang ba yung ipakita yung o puriin yung mga magagandang nagagawa ng dalawa, ano? Dahil nga ngayon, 'di ba, si Dodong ay nandoon nagcha-charity sa Davao, ano? At si Reychelle naman dito naman sa Daet at mga iba po na hati. Napakaganda po ng grupo ni Roel of Malalag na mayroon sa nagtutulungan sila. Nandyan sa Daet yung iba at si Kuya Mario yata nga po ang pinagkatiwalaan ng mga ano, beneficiary ni Roel, at si Roel naman at yung iba pong mga Ruboys nandoon sa Malalag, ano, sa Davao. Kaya grabe po talaga yung paghanga natin na matatawag natin na ito na po yung tunay na charity, ano, dahil marami naman tayong nakita diyan na kunwari charity lang, hinahabol lang nila yung mga sponsor na sinasabi kunwari sila ay nasa arawan, sinisikatan ng araw, inuulanan, ay dugot pawis nila ang ibinubuhos sa pagcha-charity. Yun ay wala akong nakita sa iba, no? Bukod tangi lang po dito sa Ruboys na talaga naman pong mga buhos buhay na ilang beses na nadapa or nahulog si Roel. At yun nga, mga nakaraang araw si Justin, ano? At na nakakaano talaga po, na nakakatakot po talaga dahil nakita naman natin yang kay Pugong Biyahero kung paano talaga sila tumulong sa mga katutubo, ano? Yung mga lugar na pinupuntahan talaga nila, mga delikado, may tinatawid sila ng ilog, di ba, na talagang nakakatakot. At yung mga bundok po talaga na talagang linalakad nila. Di ba po? Kaya tayo dito po, maging masaya na lang tayo dito sa Maglangga na sila nga po ay ngayong araw na to, kauna-unahan ko pong babatiin itong si Langga, si Dodong na happy 16, ano, happy 16th anniversary na tingnan mo, 16 na no na siya, 16 na buwan na sila na bilang isang mag-boyfriend girlfriend, ano? Ako po ay kahit po ako 57 na, kinikilig pa rin ako pag pinanonood ko po talaga. Nandyan po yung talaga yung kilig nitong dalawa dahil nasubaybayan natin kung ano po talaga yung punot dulo nila, di ba? Na first time na love team na first time na love team na naging totoo. Di ba po? Kaya ayan, mga kapatid, subaybayan na lang natin ang kanilang journey dito sa Taiwan, sa Bangkok. Di ba? Abangan natin, wag na tayong maging ampalaya at maging masaya na lang po tayo sa kanilang dalawa. Ayan po, maraming salamat po at suportahan na lang natin po si Reychelle at Dodong at siyempre si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab po. At shout out po sa Joy Fanatic, Joy Fans, diyan po para shout out po sa inyong lahat at Joy, I love Joy International, support natin at yan nga. Iwas-iwas po tayo sa mga isyu at lalong-lalo na po, huwag tayong manghuhusga sa taong hindi natin kilala. Yun po, always respeto po ang dapat natin ipatupad sa ating mga sarili para alam natin po ang ating mga kalalagyan. At alam natin po, eh, ang hanggang saan lang po tayong manghimasok. Ano? Ako po ay talagang ayaw ko po ng stress. Gusto ko lang po yung mga panunuorin natin talaga yung totoong mga love team na talagang yung masaya lang, na wag na po tayong kung ano-ano po ang sasabihin natin sa kapwa natin. Ano? Iwas stress na lang dahil talagang magkakasakit po tayo. Ngayon, dito na lang tayo po sa Maglangga na abangan natin kung ano talaga po ang mga pasabog pa nilang dalawa. Ano? Ayan, maraming salamat. Ingat po kayo dyan na Dong, Reychelle. Enjoy na lang ang inyong bakasyon at ingat-ingat talaga. Bye-bye. We love you.